Kung lagpas sesenta ka na, baka napapansin mo na, aba, bakit parang mas madalas kang bumabangon sa gabi para umihi kaysa sa para managinip ng masarap na bakasyon? At minsan mapapaisip ka, normal lang ba to o may mali na talaga sa sistema ko? Alam mo ba, may isang simpleng ugali na halos lahat ng kalalakihan ay ginagawa araw-araw? Oo, pati mga mababait at masisipag na lolo na tahimik pero tuloy-tuloy na nagpapalaki ng prostate. At ang nakakagulat? Baka ginagawa mo rin ito ngayon habang nanonood ka ng video na to. Pero teka lang, huwag mo nang magpanic. Hindi ito senyales na kailangan mo nang magpaalam sa paborito mong kape o magpa-retire sa banyo. Ang maganda, may mga simpleng hakbang tayong pwedeng simulan para maibsan ang sintomas at mapabuti ang kalidad ng buhay mo para mas madalas kang ngumiti kaysa umihi, di ba? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang anim na ugali na posibleng nagpapalala ng kondisyon ng prostate mo at higit sa lahat, kung paano natin pwedeng itigil o palitan ang mga yan. Kaya manatili ka hanggang dulo, ha? Baka yung akala mong inosenteng nakasanayan mo pala ang ugat ng lahat ng abala. At syempre, may mga practical na tips din akong ibabahagi na pwedeng-pwede mong simulan agad. Walang drama, walang gastos, basta may konting disiplina at kaunting tawa. Kung ramdam mo ang connection sa video na ito, mag-type ka ng isa sa komento. Pero kung sa tingin mo ay may mas epektibong paraan pa, mag-type ng zero para ma-improve ko pa ang serbisyo ko para sa'yo. Game? Sige, tuloy na tayo sa habit number one. Unang ugali, timing ng pag-inom. Uminom ng maraming tubig sa umaga hanggang gitnang hapon. Kuya, tatay, lolo, minsan hindi naman talaga ang dami ng tubig ang problema, kundi ang oras ng pag-inom. Madalas kasi ang mindset natin, basta marami akong tubig, healthy na ako. Tama naman yon, pero kung halos isang pitzel ang nilalaklak mo bago matulog, aba eh huwag ka nang magtaka kung bakit parang may loyalty card ka na sa C R tuwing alas dos ng madaling araw. Ang ending? Putol-putol ang tulog, antok sa umaga, at mas lalong na-stress ang prostate. Ang hindi alam ng karamihan, ang hydration timing ay kasing halaga ng mismong pag-inom. Kapag tama ang oras, hindi lang iwas puyat ang benepisyo, mas maayos din ang daloy ng ihi, mas relaxed ang pantog, at mas chill ang prostate. Ang solusyon? Simple lang, heavy hydration sa umaga hanggang hapon.
Kung ikaw ay certified tubig champion, gawin mong hanggang alas tres ng hapon ang pinakamaraming inom. Sa gabi, controlled sips lang. Hindi ibig sabihin tigil tubig ka na, pero iwasan ang biglaang lagok lalo na kung malapit ka ng humilata. Subukan mong uminom ng tubig pagkagising para ma-flush ang toxins at bago kumain para mas mabilis mabusog. Iwasan ang kape, tsaa o alak bago matulog, lahat ng yan ay parang alarm clock ng pantog mo sa disoras ng gabi. Resulta? Mas mahimbing ang tulog, mas ganado sa umaga at hindi mo na kailangang makipag-date sa tiles ng banyo sa kalagitnaan ng gabi. Mas masarap pa ring yakap ng unan kaysa yakap ng inidoro, di ba? Bonus pa, ang tamang hydration timing ay hindi lang pampaganda ng tulog, nakakatulong din sa kidney, puso at overall energy levels. Para kang may natural rhythm na sinusundan, hindi overworked ang bladder, hindi stressed ang prostate. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa uminom ka ng tubig. Mas matalino, uminom ka ng tubig sa tamang oras. Ngayon, kung ang pantog mo ay mas relax na, oras na para igalaw-galaw ang katawan. Tuloy tayo sa mga galaw-galaw dahil kahit simpleng hakbang ay may malaking epekto sa kalusugan ng prostate mo. Ugali bilang dalawa, galaw-galaw araw-araw, maglakad ng twenty o thirty minuto, unat-unat para sa mas maayos na daloy ng dugo sa pelvic area. Kung iniisip mong kailangan mo pang magpa-member sa gym para lang maalagaan ang prostate mo, relax lang lolo, hindi yan totoo. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit, high-tech na treadmill o spandex na pang-zumba para gumalaw. Ang simpleng pag-upo buong araw, lalo na kung kasama mo si remote, si tsinelas at si malamig na inumin, ay parang open invitation sa prostate problems. Kapag kulang sa galaw, bumabagal ang daloy ng dugo, lalo na sa pelvic area. At yan ang simula ng mga reklamo. Hirap umihi, discomfort, at minsan parang laging may pressure sa ibaba. Pero good news, kahit simpleng galaw, malaking tulong na. Maglakad ng twenty hanggang thirty minuto araw-araw. Pwede sa palengke, sa tindahan ng pandesal, o kahit paikot-ikot lang sa barangay habang kumakaway sa kapitbahay. Maginatinat habang nanonood ng T V, gawin mong commercial break exercise ang bawat patalastas. Magtrabaho sa bahay ng may galaw, magwalis, magdilig ng halaman, mag-akyat baba ng hagdan. Hindi lang malinis ang bahay, malinis pa ang daluyan ng dugo. Kung may extra oras, subukan ang light exercises tulad ng bodyweight squats, push-ups sa dingding, o kahit pagbubuhat ng galon ng tubig.
Walang gym, walang problema. Basta may konting effort, may malaking epekto. Tandaan, ang katawan natin ay ginawa para kumilos, hindi para umupo buong araw. Kapag aktibo ka, hindi lang muscles ang napapalakas, pati puso, baga at syempre ang daloy ng dugo sa prostate area. Bonus pa, nakakatulong ito sa pagbawas ng timbang, pagpapaganda ng mood at pag-boost ng energy. Libre na, natural pa. At kung paglalakad lang ang usapan, mas mura pa kaysa pamasahe sa jeep. Sa madaling salita, kung gusto mong manatiling malakas at protektado ang prostate, huwag mong gawing best friend ang sofa. Gawin mong best friend ang galaw. Ngayon na gumagalaw na ang katawan, oras na rin para gumalaw ang kutsara. Siyempre masarap ito. Ugali bilang tatlo, kumain ng mga anti-inflammatory foods, kamatis, broccoli, bangus, at green tea. Ngayon usapang pagkain tayo. Aminin natin, Lolo, ang crispy pata, chicharon at pritong baboy ay parang mga bida sa teleserye, laging inaabangan, laging masarap. Pero kung sila ang laging star sa pinggan mo, abay siguradong maiiyak ang prostate mo sa drama ng inflammation. Ang sobrang mamantika at processed food ay hindi lang nagpapataas ng cholesterol. May bonus pa, tinatawag itong silent enemy na inflammation. Parang maliit na apoy sa loob ng katawan na hindi namamatay. At habang tumatagal, yan ang unti-unting sumisira sa prostate. Pero huwag mag-alala, may mga pagkaing parang bumbero na kayang patayin ang apoy na yan. Kamatis loaded with lycopene, panlaban sa pamamaga. Broccoli at mga kapatid nitong gulay, may cancer-fighting compounds. Buto ng kalabasa, natural na zinc source para sa prostate health. Bangus, salmon at iba pang isda na may omega three kontra bad cholesterol at inflammation. Green tea, may antioxidants na parang fire extinguisher sa katawan. Hindi ibig sabihin goodbye na agad sa sisig o lechon. Ang mahalaga, balance at moderasyon. Pwede pa rin ang paborito mo basta may kasamang gulay, isda o prutas. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang anti-inflammatory diet ay nakakatulong sa bladder health. Binabawasan ang oxidative stress at pamamaga na nagdudulot ng overactive bladder at iba pang kondisyon.
Kung kaya mong mag-second round sa kanin, tiyak kaya mo ring magdagdag ng hiwa ng kamatis o isang serving ng gulay sa plato mo. Unti-unti lang. Isipin mo ito bilang long-term investment. Hindi lang prostate ang masaya, kundi pati puso, atay at joints mo. Mas mahaba ang stamina, mas malinaw ang isip, at mas magaan ang pakiramdam. Sa madaling salita, kung gusto mong protektahan ang prostate mo, turuan mo ang plato mo na maging kakampi, hindi kalaban. Ngayon na maayos na ang plato, oras na rin para turuan ang pantog. Dahil minsan, ang sobrang dali mong umihi ay senyales na nawawala na ang kontrol. May paraan para ibalik yan at hindi mo kailangan ng diploma para magsimula. Ugali bilang apat, sanayin ang pantog, ipagpaliban ng kaunti ang pag-ihi. Ito na, maraming makaka-relate dito. Yung tipong konting ramdam lang ng ihi, takbo agad sa banyo, parang may emergency exit na nakaprogram sa katawan. Para kang may built-in alarm na kahit mahina pa ang signal, panic mode na agad. Ang problema, kapag nasanay ang pantog na laging sinusunod sa unang hudyat, nawawala ang kontrol. Parang spoiled na bata, konting iyak, bigay agad ng candy. Eh, di lalo siyang nasasanay na demanding. Ganoon din ang bladder. Kung palagi mong pinapaboran, hindi siya natututo maghintay o mag-adjust. Ang solusyon? Bladder training. Simple lang. Kapag naramdaman mong parang naiihi ka na, tanungin mo muna ang sarili mo, kaya ko pa bang tiisin ng kaunti? Hindi ito torture, ha? Hindi kailangan pigilan hanggang sumakit ang tiyan. Ang goal lang ay dagdagan ng ilang minuto ang paghihintay bago tumakbo sa C R. Pwede mong simulan sa maliit, dagdagan ng limang minuto. Sa susunod, sampung minuto. Hanggang sa mapansin mong mas nagiging kontrolado ka at hindi ka na laging abala papunta sa banyo. Parang training sa aso, kung natuturuan ng sit at stay, kaya rin ng pantog natin matutong maghintay. Kailangan lang ng konting tiyaga, consistency, at syempre, sense of humor kung sakaling may aksidente. Resulta? Mas konting punta sa C R, mas malaya kang gumalaw at mas relaxed ang routine mo. Practical tip lang, gawin ito sa tamang lugar at oras. Huwag mong subukan habang nasa gitna ng traffic sa EDSA o nakapila sa grocery. Baka ibang klaseng emergency ang kaharapin mo. Sa madaling salita, disiplina sa pantog, disiplina sa sarili. At ang reward? Mas kontrolado, mas komportable, mas confident ka. Ngayon na natuturuan na ang pantog, oras na rin para turuan ang isip.
Dahil ang tensyon sa katawan, lalo na sa isip, ay may direktang epekto sa pantog. At minsan, ang simpleng paghinga ng malalim ay sapat na para maibsan ang pressure. Ugali bilang lima, iwas stress, iwas abala, practice slow breathing para bawasan ang tension sa pantog. Mga kaibigan, pag-usapan natin ang isa sa pinakamalupit pero tahimik na kalaban ng katawan, stress. Oh, yung hindi mo nakikita pero ramdam na ramdam mo sa likod, balikat, ulo, at oo, pati sa prostate. Alam nyo ba, kapag mataas ang stress, tumataas din ang cortisol sa katawan. At kapag mataas ang cortisol, hindi lang ulo ang sumasakit, pati pantog ay nagiging mas sensitive, mas reactive. Kaya kung napapansin mong parang laging may C R alert, hirap mag-relax, o mabilis mag-init ang ulo, baka hindi lang dahil sa edad. Baka dahil sa stress din. Pero good news, hindi mo kailangan ng mamahaling gadget o supplement para labanan yan. Ang kailangan mo lang ay mga simpleng gawain na nagbibigay ng saya at ginhawa. Subukan mong maglakad sa umaga habang humihigop ng sariwang hangin. O kaya, maupo sa veranda, pumikit at pakinggan ang huni ng mga ibon. Libre na, nakaka-relax pa. Pwede ka ring makipaglaro sa apo. Walang kasing epektibo ang ngiti at halakhak ng bata para tunawin ang bigat ng loob. At syempre, huwag kalimutan ang deep breathing. Huminga ng malalim, hawakan ng ilang segundo at dahan-dahang ilabas. Ulitin mo ng ilang beses. Para bang pinapalitan mo ng hangin ang mga problema ng mas preskong pananaw. Sabi nga nila, mas mura ang malalim na paghinga kaysa maintenance medicine. Totoo yan. Bonus pa, mas mahaba ang pasensya mo kay misis. Kaya tandaan, hindi lahat ng laban dapat harapin ng maseryoso. Minsan, ang pinakamagandang gamot ay simpleng pagtawa, paghinga at paghanap ng oras para magpahinga. Alagaan natin ang puso at isipan kasi kapag relaxed ang isip, mas relaxed din ang prostate. Yan ang tunay na stress management, simple, natural at epektibo. Ngayon na kalmado na ang isip, oras na rin para tulungan ang katawan mag-recover. Tuloy tayo sa isang teknik na makakatulong para manumbalik ang kontrol sa pag-ihi, lalo na kung medyo pasaway na ang pantog. Ugali bilang anim, bladder massage o pelvic floor therapy para manumbalik ang kontrol sa pag-ihi. Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang simpleng paraan para gumaan ang pakiramdam ng pantog at bituka? Parang may maintenance check sa plumbing system ng katawan?
Ang tawag dito, bladder massage o mas kilala sa mundo ng health bilang pelvic floor therapy. Ngayon, huwag muna kayong kabahan. Hindi ito masahe na may spa music at lavender oil. Ito ay combination ng magagaan na masahe at mga ehersisyo para palakasin ang mga kalamnan sa palibot ng balakang, pantog at bituka. Parang gym para sa muscles sa ibaba, pero walang dumbbell, walang hiyawan at pwede sa bahay. Ano ang silbi nito? Aba, marami. Una, mas makokontrol mo ang pag-ihi. Hindi ka na parang contestant sa Amazing Race tuwing may tawag ng kalikasan. Pangalawa, nababawasan ang pakiramdam na naiihi na ako kahit hindi pa naman puno ang pantog. Pangatlo, malaking tulong ito sa constipation, yung hirap sa pagdumi na parang may traffic sa loob. At syempre, bonus na hindi dapat ikahiya, mas gumaganda rin ang sexual function. O ayan, ngumiti na kayo, hindi lang pang health, pang love life din. Kung dati akala natin ang pelvic floor therapy ay para lang sa mga bagong panganak na babae, mali po yan. Para rin ito sa kalalakihan, lalo na sa mga edad sesenta pataas kung saan medyo humihina na ang mga kalamnan sa bandang ibaba. Pero huwag mag-alala, hindi ito tungkol sa pagiging mahina, ito ay tungkol sa pagiging proactive. Tandaan, ang pelvic floor muscles ang nagsusuporta sa pantog, bituka at iba pang mahahalagang organs. Kapag malakas sila, mas maayos ang daloy, mas kontrolado ang pag-ihi at mas komportable ang araw-araw. Kaya mga kaibigan, huwag mahiya. Subukan ang mga simpleng ehersisyong ito. Sa una, baka medyo awkward, pero isipin nyo na lang, mas mabuti nang mag-practice ng ilang minuto sa bahay kaysa palaging maghanap ng C R tuwing nasa mall o biyahe. Sa madaling salita, alagaan natin ang ating plumbing system. Kasi kapag maayos ang daloy at control, mas masaya, mas relaxed, at mas confident ang bawat araw. Paano nga ba gawin ang bladder massage o pelvic floor exercises? Mga kaibigan, eto na ang tinatawag kong secret weapon para sa mga lampas sesenta na gustong maging mas komportable, mas kontrolado, at mas confident sa araw-araw. Ang tawag dito, pelvic floor therapy. Huwag kayong mag-alala, walang kailangan bayaran, walang kailangan bilhin. Ang kailangan lang, ikaw, konting focus at kaunting tiyaga. At hindi lang ito para kay kuya o lolo, pwedeng-pwede rin ito kay nanay at lola. Pantay-pantay ang karapatan sa maayos na pag-ihi. Step one. Hanapin ang pelvic muscles. Paano mo malalaman kung nasaan ang pelvic floor muscles? Simple lang, kapag iihi ka, subukan mong pigilan sandali sa gitna. Ayan mismo ang muscles na kailangan mong sanayin.
Pero tip lang ha, demo lang ito, huwag gawin habang totoong umiihi. Baka maguluhan ang pantog at magtampo. Step two. Practice and contract and hold. Ngayon, subukan natin. Higpitan ang muscles na parang pinipigilan mo ang pag-ihi. Hawakan ng tatlo hanggang limang segundo, tapos relax. Ulitin natin, contract, hold, relax. Para lang itong sit-up pero sa loob. Walang pawis, walang hiyawan, at pwede pang gawin habang nanonood ng paborito mong teleserye o nakaupo sa jeep. Kung sa umpisa limang segundo lang ang kaya, okay lang yan. Unti-unti, sanayin hanggang umabot ng sampung segundo. Gawin ito ng sampung beses, dalawang beses sa isang araw. Parang mini-workout para sa kalusugan ng ibaba. Step three. Gawin ng madalas. Consistency ang susi. Hindi ito magic na isang araw lang, solved agad. Pero kung araw-araw mong gagawin, mararamdaman mo ang pagbabago. Mas kontrolado ang pag-ihi, bawas ang constipation, dagdag kumpiyansa sa sarili. At oo, may bonus sa love life. Pero wag na nating idetalye, baka may apo na nakikinig. Step four. Samahan ng masahe. Pwede mo ring idagdag ang simpleng masahe sa puson area. Dahan-dahang haplos, paikot-ikot ang palad sa may ibabang tiyan, parang hinahalo mo ang sabaw ng nilaga. Steady lang, huwag masyadong gigil. Ang goal, ma-relax ang muscles, gumanda ang daloy ng dugo, at mas gumaan ang pakiramdam. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang manual bladder massage ay nakakatulong sa mga sintomas ng urinary incontinence. Pinapalakas nito ang sphincter ng pantog at pwedeng makatulong sa overactive bladder sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng balanse ng nervous system. Sa madaling salita, kung gusto mong bumalik ang kontrol, bawas abala sa C R at dagdag ginhawa sa katawan, subukan mo na ito. Libre, ligtas at pwedeng gawin kahit nakapambahay. At tandaan, ang tunay na lakas minsan nasa mga simpleng galaw. Kaya mga ka-G K, huwag niyong isipin na dahil senior na kayo tapos na ang laban. Tandaan, kahit simpleng ehersisyo, masahe o pag-adjust ng oras ng pag-inom ng tubig, malaking ginhawa na agad. At higit sa lahat, makakatulong ito para manatili tayong active, healthy at confident sa edad na lampas anim na po. Hindi hadlang ang edad, kakampi natin yan. Ayan na mga kuya, tatay, lolo, anim na simpleng habit na kapag inayos mo, ramdam agad ang ginhawa sa prostate, tulog at pang-araw-araw na buhay. Tandaan, hindi lang haba ng buhay ang mahalaga, kundi kalidad ng bawat araw. Kaya piliin natin ang ginhawa kaysa sa kaba.
Piliin natin ang sigla kaysa sa takot. Dahil ang goal dito ay hindi lang ang pagpaliit ng prostate, ang tunay na layunin ay ang ibalik ang dignidad ng isang lalaki. Ibalik ang sigla, ang tiwala sa sarili at ang pag-asa. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang gawin lahat ng pagbabago ng sabay-sabay. Ang mahalaga ay ang unang hakbang. Subukan mong gawin ang isa ngayon. Bukas magdagdag ka pa ng isa. Hanggang sa parang snowball, lumalaki, lumalakas at unti-unting binabago ang buhay mo. Kaya tandaan mo ito, kung sa tingin mo wala kang kapangyarihan, hindi totoo yan. Ang hinaharap mo ay hindi nakadepende sa edad mo. Ikaw ang may kontrol. At sa anim na gawin na to, pwede mong simulan ang bagong yugto, yung may kumpiyansa, may sigla at may kapayapaan. Walang nagsasabi sa iyo ng katotohanan ito. Pero simula ngayon, dalhin mo ang kaalamang ito sa puso mo kasama ang ngiti, tiwala at bagong pag-asa. Mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang health tips na masarap pakinggan at madaling sundan. At kung may kilala kang kaibigan na mas madalas pang makita ang kubeta kaysa pamilya nila, i-share mo na ang video na ito. Malay mo, ito na pala ang regalo mong pinakaaalala sa kanila, ang pagkakataong makatulog ng mahimbing, makatawa ng mas malalim at makipagkwentuhan ng mas matagal sa pamilya kaysa sa tiles ng banyo.